Ayan, mga kaibigan, ang ating biko. Wow! Okay. Let's eat na, mga kaibigan. Tama na ang ating biko. Wow! Kung may mani na dinurog, pwede mo yang ilagay dito sa ibabaw. So, bago mo kainin. Ang sarap. Pero wala akong mani ngayon. So, ito lang ang akin. Ganon lang kasimple. Para pagkain ko lang to eh. <laughs> Pang-snacks ko lang to ngayon. Kaya, tara. 'Di ba? Okay. Let's eat na. Hello, good morning everyone. So mga kaibigan, narito naman po tayong muli sa ating munting channel. Welcome back. So, ngayon mga kaibigan ay magluluto tayo ng Bico Cebuano. Wow, Bico Cebuano. Oh. Yan ang Bico Cebuano na simpleng luto pero yummy. Ay kabilin-bilinan pa ito ng aking lola. Kaya tinatawag ko itong Bico Cebuano dahil taga Cebu siya at siya ay Cebuana. So, doon ko natutunan sa kanya. So guys, kaya panoorin nyo kung paano ko lulutuin. Simple lang, madali lang, easy to make, easy to do it. At saka narito ang ating Bico Cebuano. Kaya mga kaibigan, bago tayo mag-umpisa, narito ang ating mga ingredients. Very simple. Tatlong klase lang. So, mayroon tayong coconut milk, mayroon tayong glutinous rice, at mayroon tayong anis, pampabango ng ating niluluto. Yon ang ginagamit ng lola ko. At mayroon pa pala akong nakalimutan guys, ang ating sugar. So dark brown sugar ang ating ginagamit dahil ang ating glutinous rice is white. So kailangan tayo gumamit ng dark brown sugar. So kalahati lang din ang gagamitin natin yan. Anis. So para daw yun sa biko. Pero dapat mayroon tayong peanut na dinurog. Pero wala ako. So ganun lang. Ang simple lang ang gagawin natin ngayon para maipakita ko lang sa inyo kung paano magawa ng Bico Cebuano. Okay. Tara, samahan niyo ako guys. But before that, don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi mga kaibigan sa aking mga ina-upload na videos. So mga kaibigan, mayroon din tayong pag-adventure dito sa iba't ibang lugar na mga gandang lugar, pwede nyo rin panoorin. Okay, samahan niyo ako mga kaibigan. Tara, let's go. Mag-start na tayo magluto ng ating Bico Cebuano.
So una mga kaibigan, narito ang ating coconut milk. So isang can lang ang gagamitin natin kasi ang ating gagawing biko or malagkit is only half kilo. Kasi ako lang mag-isa dito. Ang half kilo ay marami na yan para sa isang tao. Okay? So, magluluto ako para may pang-snacks ako. Alright? Mag-umpisa na tayo mga kaibigan. Okay, narito ang ating brown sugar, dark brown sugar. So, half lang ang ating gagamitin dito dahil ang ating bigas or ang ating kanin na glutinous rice is only half kilo. So, good for half kilo lang ito, kalahati din sa isang kilong asukal ang ating gagamitin. Ngayon, so start na tayo mga kaibigan paghalukay nito hanggang sa mag-boil ito. So halukayin ng halukayin natin ito. Mga kaibigan, huwag niyong ihinto ang paghukay nito kasi pag once na ihinto mo yan, pag naawas yung latik niya, pag sumubra dyan sa kawali, mawawala na yung tamis niya at mawawala na yung lasa. Kaya huwag niyong hayaan. Kailangan niyo bantayan talaga hanggang sa magiging espuma na yan or magiging ano na siya, yung buo, mamumuo na yung latik niya. Yun na, doon ka na mag-stop. So huwag niyong hayaan hanggang sa pagpamuo na yung latik niya, doon mo na siya i-stop maghalukay. Kasi sayang yung latik, pag sumubra dyan sa kawali, umaawas yun, wala nang lasa ang iyong latik. Kaya bantayan nyo. Kaya bantayan nyo talaga na hindi siya sumobra sa kawali. Okay? Ayan na mga kaibigan, nag-start na siya ng kumaladkad o nag-boil na siya dito sa may gilid. So mag-start ka na rin na halukayin ng halukayin yan. Huwag nyong hayaan na umawas yung latik sa kawali. Kasi sayang, ganyan ang gagawin natin. Laging ganyan, laging ganyan. Hanggang sa mag-espuma yan siya or mamumuo na yung latik. So doon mo na siya i-stop tulad nito.
Ayan guys, ganyan na siya. Bantayan mo na talaga yan. Huwag mo siyang hayaan na umawas dyan sa kawali or sumubra dyan sa kawali kasi sayang at mawala yung lasa, mawala yung tamis niya. Yan guys, so nag-umpisa na siyang mag-skuma or ano na siya, malapit na siyang mamumuo yung latik. So tingnan nyo guys, itry natin paglagay sa platito. Ganyan pag-testing, ganyan pag-try guys kung okay na ang latik. Pag namuo na siya at hindi na siya nagpupuskag, yun na. Tama na yan. Yan. Yan, ganyan mga kaibigan. So try mong lagyan ng tubig, hindi na yun siya mawawala. Yan. Oh, hindi na siya nalalaglag, hindi siya natutunaw. Yun ang pag-try ng latik kung tama na ba siya. So, enough na mga kaibigan. Tama na yung latik natin kasi namumuo na siya sa ating platito. Kaya, ngayon mga kaibigan, i-stop na natin at kunin na natin ang ating sinaing na glutinous rice. So, kunin na natin ang ating sinaing na kanin at ilagay na natin dito. Pero, kuha muna tayo nito mga kaibigan na yung hindi natin Kailangan mayroon kang ilalabas na ganito. Pangbabaw mo to. Pang ibabaw to mga kaibigan. Lalo na ito masarap mga kaibigan ko kung may mani ka na dinurog, ibababaw mo. Yan, sarap yan. Pero ako, wala akong mani. Simple lang. Sa simpleng luto lang, okay na to. Kaya maglagay na tayo sa ating nilulutong kanin. Sinaing na kanin. So, ilagay na. Ganun lang kasimple. Sasaing lang yan ng lola ko. Pero pure malagkit ha. Huwag niyong haluan ng hindi malagkit kasi. Huwag niyong haluan ng hindi malagkit para pure siyang malagkit talaga. Ako gusto ko pure. Ayaw ko yung may halo. Kasi yung iba lalo na pag business, hinahaluan nila ng malagkit yun. I know, hinaluan nila hindi malagkit. Ako ay ayaw ko. Lalo na ito pagkain. So, narito ang ating bigas na sinaing na glutinous rice. O, imaginin mo, kaibigan. Imaginin mo, guys, ako lang mag-isa. Napakarami na yung half kilo. Kung inubos ko yung isang kilo, marami na, masyado ng dami. So, yan. Start na tayo. Okay, ganyan lang yon mga kaibigan. Yan. Ang sarap ng pagkasaing ko, ang sarap. Wala siyang gaanong, ang lola ko noon pag mayroong dukot, yun ang binabantayan namin, yung dukot. <laughs> Kasi masarap yun. Lalo na yung father ko, maano mo na, tigas ng dukot. At saka yung biyanan ko pag nagsasaing, sabi niya may dukot, iinit daw. Yun ang ano. <laughs> Pero ngayon wala akong dukot. So ibig sabihin uulan. <laughs> Diba? O, ganun lang ang paggawa. Ganun lang kasimple. Lalo ito guys, kung malagkit na itim, lalo siyang masarap pag malagkit na itim. Kaso ang ginamit ko, hindi ako nakabili ng itim. So puti ang ginagawa ko. Gusto ko itim eh. Sarap ang itim. Oh, diba? Ganun lang yun, kasimple.
Oh. Okay. Wow! Tapos na ang ating biko. Bico Cebuano. Wow! Yay! Malapit na. Malapit na tayong makakain nito. Okay. So ngayon mga kaibigan ay magkukuha na tayo ng ating lalagyan. Oh, lagyan na natin to, punuin natin to para pangbukas kasi mas lalo itong masarap kainin pag kinabukasan na. Kaya ngayon guys, ilalagay na natin sa ating Tupperware. So, i-keep na natin to at ang sobra, yun ang kakainin natin. Okay, di ba? So, ito na guys, ang ating biko for today. So, pinamana pa ito ng aking lula. Alam niyo ba? Namana ko ito sa aking lula. So, lula na Cebuana, lutong bikong Cebuano. Okay, <laughs> alright. Yay! Kakain na tayo mga kaibigan. Samahan niyo ako para matikman niyo rin ang masarap kong Bico Cebuano. Okay mga kaibigan, narito na. Kakain na tayo sa ating nilutong Bico Cebuano. Samahan niyo ako mga kaibigan. Kain tayo para malaman natin kung gaano kasarap ang ating nilulutong Bico Cebuano. Bico Cebuano.
Yay!
Okay, let's eat. Wow!
Wow! Yummy! Very sweet! Napakatamis at napakabango. Kaya mga kaibigan, pag magluluto kayo, lagyan nyo ng anis dahil yung anis siya ang nagpapabango ng ating nilulutong biko. So, malagkit sa amin biko. So, nilagyan ko siya ng family name na Bico Cebuano dahil ang nagluluto nito, doon pinagmanahan ko ay Cebuana. So, lutong Cebu, Cebuano, kasi taga Cebu siya. Wow! So mga kaibigan, let's eat. Napakasarap. Wow! Yummy! Pero ako, guys, sa totoo lang, pag nga biko, kunti lang makain ko. Hanggang tingin lang ako. Pero masarap, nasasarapan ako yan. Pero pag nandyan na yung si Biko, hindi ako makaubos ng marami dahil nakakaano siya eh. Sobrang tamis, sobrang sarap. So parang gusto ka pang kumain, kaya lang di na kayang kainin. <laughs> Pero masarap. Masarap talaga. As in, masarap, mga kaibigan. So, lagyan nyo ng anis. Paalala lang, pag maglagay kayo ng biko, pag mayroong anis, nangangalimuwag talaga yung amoy niyan lalabas ng bahay mo. Wow! Pasarap lalo. So, kung may mani kayong dinurog, lagyan nyo pa guys. Ibilipod nyo sa ibabaw. Masarap. Tara, let's eat! Wow! So, thank you. Thank you for watching mga kaibigan. Sana nagustuhan nyo ang simpleng luto ko pero masarap. Please, don't forget to like, subscribe, and hit the button bell. Thank you so much for watching mga kaibigan. Sana huwag nyo kalimutan na i-share at mag-comment sa aking video. So, thank you for watching dito lang sa Mel Duran Channel. And please subscribe, like, and subscribe na rin po. Thank you, kits tayong muli sa ating next video. Okay? See you in my next video.
God bless everyone.